Diploma ba o diskarte? Gandang araw po, ako po si CRP ng Gym Depot. So, yung topic natin for today talaga is yung matagal ko nang iniiwasan kasi yung issue na to kasi alam ko maraming tao ang may kanya-kanyang opinion. So, yung tanong natin, diploma ba o diskarte? 'Di ba? So, kita nyo, kakatapos ko lang po ng Juris Doctor. So, yun po ay kurso ng mga pwedeng kumuha ng bar exam. So, yun yung mga aspiring lawyer. So, kumuha po ako noon ng Juris Doctor. So, bukod po sa nakatapos po ako ng Juris Doctor, nakatapos din ako ng dalawa pang kurso. So, nakatapos ako ng BSBA Major in Marketing, tsaka BSBA Major in Entrepreneurship. So, tatlo pong kurso sa kolehiyo yung natapos ko. So, sa tingin ko naman, pwede ko i-share sa inyo yung personal na experience ko to at opinion ko. So, tong experience ko to, definitely magkakaiba-iba tayo at ang opinion ko magkakaiba-iba tayo. Pero ito po yung take ko doon. Honestly, bilang isang nakatapos sa pag-aaral, ang sagot ko po talaga dyan is pareho. So bakit ka mamimili? Kasi yun ang sinasabi nung iba, kasi yung mga nagko-comment, bakit ka mamimili? Pwede naman dalawa. Agree naman po ako talaga doon. Agree naman po ako doon. So, kagaya ko, kailangan yung dalawa. Hindi sapat kasi na hindi sapat na nakatapos ka lang ng pag-aaral. Kailangan mo rin ng diskarte. Honestly, yun yung isa sa mga siguro controversial na issues sa issue na masasabihin ko. Kasi, maaring nakatapos ka ng pag-aaral. Maaring nakakuha ka ng trabaho. Tapos, kalimitan sa ating mga Filipino, nagiging komportable doon sa trabaho natin. Okay. So, kasi napo-provide ng trabaho natin yung pangangailangan natin. Di ba? So, okay na tayo doon kaysa sumugal pa tayo, mag-risk pa tayo sa iba. Pero may ibang mga tao, kagaya ko, na aside from dati nagtatrabaho ako, nag-isip ako looking forward na kailangan ma-improve ko yung sarili ko. So, kailangan kong dumiskarte. Kailangan kong dumiskarte kasi kung trabaho lang yung, kung i-relay ko lang yung kabuhayan namin sa trabaho, baka hindi kami umasenso ng kagaya ng iniisip ko. So, wala naman ako sinasabi na hindi ka asenso sa pagtatrabaho. Pwede kang umasenso sa pagtatrabaho. Pero yun lang, yung gusto kong goal para sa sarili ko, parang hindi ko ma-achieve kung nagtatrabaho lang ako.
So, kailangan ko dumiskarte. So, again, dun ako ngayon na nangyari sa akin. So, habang nagtatrabaho ako, naghanap ako ng ibang negosyo na pwedeng mag-provide ng extra income sa amin nang hindi ako kailangan personally na mag-aasikaso. So, yung nakita ko nga negosyo is yung gym business. Again, nasabi ko yung gym business kasi yun yung experience ko. Pero kanya-kanya tayo ng mga kinagisnan at kinahiligan. Sa inyo, maaaring nagtatrabaho kayo, pero pwede rin kayo pumasok ng ibang negosyo bilang diskarte. Doon kasi nagkakaiba eh. Pansinin niyo sa opisina. Sa opisina nyo, kay government yan, kay private, may isang tao dyan, dalawang tao dyan na nagbebenta ng tanghalian, ng mga goods, panyo, wallet, etc., etc. ng hulugan. Pare-pareho lang naman kayo nakatapos sa kolehiyo. Pare-pareho kayo nagtatrabaho dyan sa opisina. Pero itong taong to, madiskarte. So, isipin mo, yung kinikita ng ordinaryong empleyado versus sa ordinaryong empleyado na may diskarte. So, yun yung sinasabi ko. So, doon na magkakatalo-talo ngayon, doon sa diskarte. So, although, hindi porket dumiskarte ka, guaranteed na magiging successful ka na. Pero, one step closer ka na doon sa goal mo. So, ako, personal opinion ko, bakit ka mamimili? Kung pwede naman, diploma at diskarte kasi importanteng importante yan. Kasi alam nyo kung bakit. Opinion ko ulit, yun nga nakatapos na sa pag-aaral na hindi ganun kagaling dumiskarte, nahihirapan sa buhay. What more yung hindi nakatapos sa pag-aaral, di ba? So doon, sana naging klaro tayo na sa opinion ko, sa experience ko, dapat talaga no, diploma at diskarte. So ganun. Pero ito ngayon yon, hindi natin pwedeng i-disregard yung sitwasyon ng ibang tao. Bakit? Kasi lalo na yan, naging controversial yan kay ano eh, kay Josh Mojica ba yun, yung sa Kangkong Chips, at saka doon sa Franklin Milano. Kasi ano sila eh, yun yung pinipreach nila. Kailangan, okay lang na walang diploma, basta madiskarte. Pero tingnan natin, bakit ba naging opinion nila yon? Okay, silang dalawa kasi naging successful ng, kung di ako nagkakamali, ng walang diploma. Nangyayari po yan talaga. Sa totoo lang, nangyayari po yan. Actually, kung di ako nagkakamali, nung nag-start si yung nasirang Henry Sy, nagsimula siya ng kariton, nagtinda ng mga second hand, ng mga sapatos sa Quiapo. Alam ko po, wala rin siyang pinag-aralan pa noong mga panahon na yon. Pero, syempre, along the way, pwede nag-aral siya pag may pera na siya. Pero nagsimula siya ng walang pinag-aralan. So ngayon, diskarte lang talaga. So totoo yan. Marami naman po na tao na umasenso nang hindi nakapagtapos at diskarte lang. So, agree naman ako doon. Pero, may mga tao kasi na walang option. Kasi, Si Josh Mojica, kung di ako nagkakamali, talagang lumaki sa hirap. So pwedeng siya, wala siyang option. Pero si Franklin Miano is, alam ko, may kaya yan, pero mas pinili niya na diskarte na lang. So kay Franklin, walang problema yon kasi pinili niya yon. Pero may mga tao na walang option, na hindi kaya mag-provide na kumita, ng makapag-aral sila. Hindi kaya ng mga magulang nila o na sarili nila na makapag-provide ng pag-aaral nila. Pero hindi ibig sabihin na hindi ka nakapag-aral, wala ka ng tsansa na umasenso sa buhay. Dito ngayon papasok yung diskarte. So, ako, kung meron ka lang option sa buhay, mas mabuti na mag-aral ka, tapusin mo yung pag-aaral mo, saka mo pag-aralan yung diskarte. Pero kung sa sitwasyon mo ngayon, walang kakayahan para mag-aral, pwedeng daanin mo sa diskarte kasi sa mundo, walang garantiya dito. Sabi ko nga, kahit anong negosyo, pwedeng kumita, pwedeng malugi. Depende sa mga tao nagpapatakbo at paano ito pinapatakbo. Di ba? Kaya hindi pwedeng wag mong gawing hadlang sa sarili mo na hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral, hindi ka naaasenso. Ako, marami akong kakilala na hindi nakatapos na pag-aaral pero umasenso. Pero wag mo naman gawing dahilan, kapatid, na tinamad ka mag-aral at iniisip mo, magdidiskarte ka na lang. Okay lang, para sa pananaw ko, okay lang na piliin mo ang diskarte kung wala kang ibang option. Pero kung may option ka, pinag-aaral ka ng magulang mo, kaya mo pag-aralin ang sarili mo, then panalo. Kung meron ka ng diploma, meron ka pang diskarte. Kasi kagaya na sabi ko sa'yo, yung diploma, hindi garantiyan na magiging maganda ang buhay mo. Malaking porsyento talaga na para umunlad ka is kailangan mo pa rin ng diskarte. Kasi, bigyan kita example, maaaring nagtatrabaho ka, o maaaring malaki-malaki na yung kinikita mo. Pero, kailangan isipin mo yung future mo. Kagaya ko, gusto ko mag-retire next year. So, kung aasahan ko lang yung kikitain ko sa negosyo na walang kasiguraduhan, baka wala akong panggastos pagka nagretiro na ako next year. Pero ito, pinaplano ko, ito ngayon yung diskarte ko. Which is, ito naman diskarte na to, definitely, hindi tinuturo sa ano to. Hindi tinuturo sa eskwelahan. So, ito naman yung maganda na, kagaya niya, napapanood nyo ako, maski ako, nanonood ako sa ibang mga coach, tsaka financial gurus, so, natututo ako ng diskarte. So, yun yun. So, natutunan ko yung financial, yung retirement income versus sa retirement fund. So, meron ako pareho niyan pagka nagretiro ako. So, doon pumapasok yung diskarte. So, makikita mo yung ano, Maaring ito hindi lahat, pero kalimitan sa mga usually nakilala natin ng mga nag-abroad o usually yung mga seaman, di ba? Alalaki ng kita nila. Pero hindi lahat ng seaman na malalaki ang kita, hindi lahat asensado sa buhay. Bakit? Pare-pareho lang naman kumikita. Pero sa diskarte po sila nagkakatalo-talo. Okay, di ba? I assume uli na yung mga nagtatrabaho sa barko, sa ibang bansa, may tinapos siya na kurso. O okay naman. So nakasampa ng barko, nakatapos na pag-aaral, nakasampa ng barko, lahat sila pare-pareho ng income. Pero hindi lahat sila na pare-pareho ang income, pag umuwi ng Pilipinas, pare-pareho ng estado sa buhay. Bakit? Kasi doon nagkakatalo-talo ngayon yung mga diskarte. Usually, ako opinion ko lang din, usually, yung partner mo na nasa Pilipinas, let's say, si tatay nasa barko, si nanay ang nasa Pilipinas. Nagkakatalo-talo dahil kay nanay. Kasi si tatay na nasa barko, magpapadala lang ng pera yan. Pero yung asawa na nasa Pilipinas, diyan magkakatalo-talo yung diskarte. Paano dinidiskartehan ni nanay o ni tatay na nasa Pilipinas para mapalago yung kanilang kita? Kaya makikita mo, sabi ko nga, lahat sila nakatapos ng pag-aaral. Lahat sila sa barko nagtatrabaho, lahat sila matataas ang sweldo. Pero pag uwi sa Pilipinas, iba-iba ang estado nila sa buhay. Kasi doon nagkakaiba-iba sa diskarte. So, importante sa akin talaga, diskarte pa din na may diploma. Kasi hindi pa pwedeng diploma lang. Common sense talaga yan. Kagaya na sabi ko sa inyo, tatlong kurso ang tinapos ko. Pero yung mga tinuturo ko sa inyo ngayon, ay alam ko na hanggang ngayon hindi pa rin tinuturo sa eskwelahan, kundi sa kalsada ko rin lang natutunan. So, gusto ko na ma-appreciate nyo yung sinasabi ko dahil hindi sa ganito na yung narating ko sa buhay, kundi kung saan ako nagsimula. Nagsimula ako sa pinakamababa, pinakamaliit na estado ng buhay. Napipilitan akong gumawa ng mga bagay na hindi naman talaga dapat tama noong mga panahon na yon. Kaya na nalimutan ko na yung pangalan, napulaanan ako, nabash ako dun sa sinabi ko na noong mga panahon na walang-wala akong pera talaga at gusto ko mai-provide yung mga pangangailangan at kagustuhan ng mga anak ko, na napipilitan kami pumasok sa sinihan noong mga panahon na yon na tatlo kami papasok pero isa lang yung bayad. So mali yon, totoo yon. Pero bilang magulang, gagawin mo lahat talaga para mai-provide mo sa mga anak mo. Mali yun, agree. Pero gagawin mo lahat yon para sa mga anak mo. Kagaya na sabi ko nga, o-order ng tatlo kami, o-order ng dalawang ulam. Pag may natira, akin yon. Pag wala, sorry. So, yun yung sinasabi ko. Doon ako nagsimula sa ganoon. Tapos ngayon, lumaki na kami na lumaki. Eh, no, hopefully, swerte rin ako at natutunan ko itong mga financial learnings na tinuturo ko sa inyo ngayon at kahit papaano, mapapaaga pa rin yung retirement ko kumpara sa ordinary Filipino na nagre-retire na 55 at 60. So ako, plano ko 50 ako magre-retire. Pero kung napapanood mo to at bata ka pa, napakalaki ng tsansa na mas maaga ka makakapag-retire kung mapapagplanuhan mo ang lahat. So I guess, I hope, sana na yung opinion ko at experience ko makatulong sa ibang mga tao. So ako, pinopromote ko is gym business, pero ang opportunity is hindi lang sa gym business. Ang opportunity sa negosyo ay napakarami at hindi ka mawawalan ng pagpipilian. So it's up to you. Pag-aralan mo lang maigi, kung pwede nga may nag-guide sa inyo paano magpatakbo ng negosyo yon, better. So again, diploma o diskarte, gusto ko pong marinig ang opinion nyo. Ako po si RP ng Gym Depot. Magandang araw po.